Transportation Secretary Vince Dizon sa napaka-importanteng isyong pambayan. Maganda umaga po, Mr. Secretary.
Good morning po, Kuya Ted. Good morning, Ma'am Cha. Good morning.
Salamat sa panahon. Sec, ito lang pong Dalian trains ano po na malugod pong inanunsyo ni Pangulong Marcos nga na nagagamit na po dito yung tatlong set, no?
Opo. Yes, sir. Opo.
Practically 9 na mga bagon po ito. Kumusta po yung iba? Kailan po ang deployment nito?
Opo. Una po, Kuya Ted, no, tatlong train set pa lang po ang nagagamit. Ibig sabihin, isang set na tatlong bagon. Yung pa lang po ang nagagamit as of today, no. Meron pong anim na mukhang magagamit na rin po natin sa mga susunod na linggo. Pero ito po ay nagkakaroon pa ng final testing dito sa anim na ito. So, hopefully po, yung 9 na sinabi ng ating Pangulo ay fully magagamit na po ng mga kababayan natin in the next few weeks. Pero sa ngayon po, itong tatlo pa lang po ang ginagamit. Yung iba po, pipilitin po natin, pinupush po natin na mabilis na mapagana na rin itong lahat. Ang target po natin is next year yung remaining 39 train sets. Magamit na rin natin next year.
Opo. Sec, bayad na ho ba ito?
Hindi pa po fully paid. 25% pa lang po out of the 2.7 billion ang nababayaran. So mahigit isang bilyon. So meron pa pong mga halos 2.8 billion o halos 3 billion ang hindi pa nababayaran out of the total 3.8 billion na cost nitong lahat ng ito.
Opo. Sino ang gumagasta sa pag-aayos ng mga bagon na ito para tumugma na po sa MRT-3?
Opo, ang supplier po, yung CRRC ng China, ang gumagastos po nito. Pero syempre, ito po ay karagdagang gastos na kapag napagana po itong mga tren na to, eh, syempre, kailangan ding bayaran ng gobyerno.
Opo. Pero wala ho bang diskwento na dito ang gobyerno considering po na isang dekada itong hindi napakinabangan despite na nagbayad na po tayo ng down payment dito?
Ano po yan, no? Kasama po yan sa mga, ano, kasama sa negosasyon sa final payment po, no? Kasi kailangan pong pag-aralan ng mabuti kung ano ang mga naging pagkukulang. Kung may pagkukulang ang contractor, kailangan magbawas siya. Kung meron ding mga pagkukulang naman ng part ng gobyerno, eh kailangan din makonsider yon, Kuya Ted. Pero ang instruction nga po ng Pangulo is sige, gawin nyo yan, i-account natin ng mabuti yan, pero ang pinaka-importante eh magamit na natin ng mabilisan itong mga tren na to. Kasi Kuya Ted, 10 years is too long na nakatenga itong mga ito, no?
Opo, sa ganyan po sitwasyon, ano po ba ito? Meron bang arbitration na mangyayari pa dito? Paano po masisiguro na hindi lugi ang tao?
Hopefully po, wag na tayong umabot sa arbitration, Kuya Ted, no? Dahil karagdagang gastos na naman yan, lalong-lalo na sa mga abogado, no? Alam naman natin, sa mga nakaraang mga arbitration, eh, milyong-milyon ng, in fact, daang milyon pa ang ginagastos sa abogado pa lang, no? So, hopefully po, wag na tayong umabot dyan. At alam niyo naman po, Kuya Ted, hindi maganda ang track record ng gobyerno sa arbitration. Madalas po, natatalo pa po tayo dyan, no? So hopefully po, eh, ano, ang importante, mapagana natin ang mga tren sa lalong madaling panahon at ano no, i-reconcile natin ang lahat ng mga to, no.
Okay. Okay, sige po. Ito hong MRT-7 final station sa San Jose del Monte, Bulacan. Totoo ho bang nagkasundo na po kayong lahat? Pati po ang concessionaire dito na yung final location po noong pinakahuling istasyon?
Opo. Opo, maraming salamat po, Kuya Ted, no. Nauna ka sa balita, Kuya Ted, pero sige po, i-announce ko na po ngayon na yes, nagkaroon na po ng ano no, ng pagkakasunduan between DOTr, ang ating LGU. Nagpapasalamat po tayo kay Mayor Rida Robes at kay Cong Art Robes at sa San Miguel Corporation. No? Meron na po tayong final location at inaayos na po natin lahat para finally matuloy na to after, hindi ko alam, parang 6-7 years na ata itong nakatenga din.
Opo, sige po. So kung meron na po siyang final location, kailan po sinasabi ng San Miguel yung actual civil works para po magsimula na yung konstruksyon ng linya mula sa Tala papunta doon sa final station?
Opo, hopefully po by next year makasimula na po ng civil works, no. Pero yung pong ano no, yung two remaining stations, yung Station 13 and 14, yung Tala and then yung ano no, yung San Jose del Monte, hopefully po eh pinipilit natin na by 2028 matapos na rin yung dalawang last stations ng MRT-3 na yon.
Okay, so kung 2028 po ang target ninyo, nangangahulugan ba pati yung common station talagang mula diyan sa SM North hanggang doon na po sa final station po ng San Jose, eh, tapos na?
In fact po, ang target po natin sa common station mas maaga, Kuya Ted. Ang target natin is 2027 ang common station. Ang gusto kasi natin, Kuya Ted, is ang pagka-operational na po ang MRT-7 mula Trinoma hanggang Sacred Heart, yung Station 12, no? From Station 1 to Station 12. Eh, tapos na rin ang common station para sama-sama na ho lahat yan by 2027.
Okay, so by 2026 po, inaasahan na ba talaga na magsisimula na po yung istasyon diyan sa may bandang Circle? Saan ho ba ang simula nito habang ginagawa pa yung common station at hanggang saan po?
Mula po North Avenue hanggang Sacred Heart. Yun po ang ano no, commitment ng San Miguel Corporation na operational na by 2027.
Mhm. Okay. So kailan po
So meron lang po tayong walkway, elevated connector mula MRT-7 papasok ng common station, which is I think roughly mga ano lang, mga 150, less than 200 meters lang po ang lalakarin ng mga kababayan natin.
Bakit magkakaroon ng walkway? Yan ba talaga ang design niya?
Opo, meron pong design niya na maiksing walkway, no, mula sa stasyon ng MRT-7 papasok po ng common station. In fact, nakita ko na po yung walkway. Eh, tingin ko mabilis lang pong matapos yon.
Okay, so
Ang importante po yung common station, kailangan matapos na.
Opo, opo. Sige, so kapag nagsimula ito, saan ang unang istasyon nito? Sa may di ho ba common station tapat ng SM North at Trinoma? Ito na ho yung junction na mangyayari, di ba?
Tama po.
MRT-3, LRT-1 at saka MRT-7.
Tama po.
So kapag habang ginagawa pa yung common station at yung alignment nga nitong Riles, saan ang magiging unang istasyon habang ginagawa ang lahat, sir?
Tama po.
Saan banda?
Ang MRT-7 po ang tinatanong ninyo, Kuya Ted, ano?
Opo. Yes.
Doon din po sa area yon.
Mm.
Nakahiwalay lang ng konti, I think 100 meters lang from the entrance to the common station.
Mm.
Doon po ang stasyon ng MRT-7.
Okay, and then
Nandun lang po siya, katabing-katabi lang po, katabing-katabi.
hanggang Station 12 ito sa Sacred Heart.
Yes.
Okay, opo.
Opo, Sir Ted.
Sige, sige. Kami po yung nakaantabay nga dito kasi nga napaka-importante po nito.
Opo.
Opo. Ngayon,
Napaka-importante po at napakatagal na rin po.
sige, may sinasabi si Pangulong Marcos, baka pwede niyong klaruhin lang. Sabi niya, finished ang subway by 2028. Can you clarify, please?
Ah, hindi po. Hindi po. Ang sinasabi lang po niya ay yung mula Valenzuela. So roughly mga, I think mga 2 to 3 stations pipilitin pong matapos by 2028, by end of 2028, no? Pero yung buong linya po hanggang mula Valenzuela hanggang NAIA 3, ano po yan, ang estimate po natin ay 2032 pa, yang buong linya.
Oh,
So yun lang pong partial na yon, no, yung segment na yon, ang sinasabi ni Pangulong Marcos na pipilitin natin na ang utos niya ay pilitin hanggang 2028 po.
Opo. So, okay. Mula Valenzuela, ito ho yung pinakadulong istasyon. Ano po?
Opo, tama po.
Okay. Hanggang saan po, sir, ang inaasahan natin? Ilang istasyon?
Mga tatlo po ang stasyon na pinipilit natin, no, na matapos mula Valenzuela hanggang I think Anonas po ata o Aguinaldo. I will double check, Kuya Ted, no.
Opo.
Pero yun lang pong segment na yon ang sinabi ng ating Pangulo.
Okay, meron hong pondo na ito para po sa kaukulan pong yung counterpart.
Ah, opo.
Go ahead, sir.
Meron na po.
Go ahead. Oh.
Meron na po. Ito po ay utang po ito, loan po ito mula sa JICA, mula sa ating mga partner sa Japan. At meron na pong pondo yan. Pati po yung GOP counterpart, although nabawasan po yan ngayong 2025, eh ano po, no, yung inaprobahang pong budget ng ating Pangulo nung nakaraang araw, kasama po yung GOP counterpart niyan, yung Philippine counterpart ang ibig kong sabihin, no? Kasama po sa budget para sa 2026.
Okay, and then ito pong North Luzon, itong
North-South Commuter Rail.
yes, opo. Nangako din po ang presidente nga dito sa proyektong ito. Ano po ang pinakahuling balita po sa mga nag-aabang nito?
Opo. So, yung pong release natin, no, na magsisimula ngayon, currently, no, ang construction ay ongoing mula Valenzuela hanggang Clark. Eh, ito pong ano, no, Valenzuela to Malolos ay matatapos na po at kinukumit po natin na commercially operational na po yan ng 2027. At yung pong dugtong mula Malolos hanggang Clark, eh by 2028 po ay matatapos na rin.
Okay, and then sabi ho, ito ho ay pauubaya sa pribadong sektor. Ano po, may pagbabago ho ba dito sa kanyang konsepto?
Tama po.
Go ahead, sir.
Wala po. In fact po, ano, again po, no, i-announce ko na rin po dito sa inyo, Kuya Ted, na inapprove na po ng Economic and Development Council, yung dati pong NEDA board na pinangungunahan ng ating Pangulo, yung operations and maintenance bid para gawing PPP po ang operations and maintenance ng North-South Commuter Rail. So, sisimulan na po natin yan pagkatapos nitong approval ng NEDA ng ED Council, Economic and Development Council. Sisimulan na po natin ang pagpapabid niyan in the next 2 months po.
So, ibig sabihin, gobyerno ang gagawa, pero yung magpapatakbo at saka yung maintenance, pribado.
Ay pribadong sektor, opo.
Opo, opo.
Tama po yan.
Parang ano po ito? Build, operate, and transfer? Ganun po ba?
Hindi po, it will be a, hindi na po kasi tayo na po ang nag-build, Sir Ted. Pero ano po ito, concession agreement. Kamukha din po nung ano, no? Nung ating mga airport, yung pong kunyari sa airport natin sa Clark, yung NAIA po, yung sa Panglao, ganun din po, no?
MRT3,
Concession agreement po na ang mag-ooperate at magme-maintain ay kung sino man ang mananalo sa ating bidding para sa PPP contract po nito.
Okay, sige po. Ito lang po, dito ho sa 50% discount for seniors and PWDs para po sa ating mga tren sa Metro Manila. Subsidized po ito ng gobyerno.
Opo.
Paano po ang deal ninyo dito sa ating pong concessionaire?
Ay, babayaran po ng buo kung ano po ang mawawala sa kanilang revenue na wala naman sa batas. So para po sa mga estudyante, PWD at senior citizen, yung pong 30% dahil imbes na po 20 lang, ginawa po ng ating Pangulong 50% ang diskwento. Yung pong 30% na mawawala sa kanilang revenue, eh, ibabalik po sa kanila ng gobyerno.
Okay, sige po. May pahabol lang pong tanong si Chacha. Cha, go ahead, please. Oh.
Opo, opo, Sir Ted.
Yes po. Oo.
Oh.
Sec Vince, ito pong libreng, hindi libre, 50% na binigay po natin na diskwento sa PWD, sa senior citizens, maging sa mga estudyante. Kung hanggang 2028 po ito, naglaan na tayo ng magiging kung magkano yung subsidy ng gobyerno para po dito?
Opo. Opo, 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 opo. Initially po ay yan ay manggagaling sa Office of the President dun sa kanyang social fund, no? Yung pong ginagamit ng ating Pangulo para makatulong sa ating mga kababayan. Pero po sa 2026 budget, sinama na po ng DOTr itong mga subsidiyang ito sa kanyang budget.
Oo. So for this year, magkano po ang inilaan natin? And for 2026, yung sinabi niyo po na isama na, magkano rin po ang ilalaan para dito?
Opo, no? Para po sigurado ang aking figures, ma'am, ito po para sigurado lang po, no? If you will just give me, pasensya na po, no?
Sige lang po, Sec.
Pasensya na po. Opo, so ang ano po, no, ay per ano po to, no, estimated na revenue loss po natin dito sa loob ng isang taon ay mga 180 million para sa tatlong linya sa MRT-3, LRT-1 at LRT-2.
Oo, sige lang, Sec.
So ito po ang annual na isusubsidiya natin.
Oo.
180 million pesos
180 million pesos. Sa benepisyo naman po nitong mga mananakay na to.
per year.
Sec, maghingi na rin ako.
Opo, kaya po naniniwala ang Pangulo, eh, kahit na siyempre may kalakihan po ito, pero I think yung benepisyo po nito sa ating mga kababayan, ina-outweigh po niya, no, yung cost nito na 180 million per year.
Oo, sige po. Tinitignan din po ba natin na ibigay yung kaparehong diskwento halimbawa po sa iba pang mga pampublikong transportasyon na hawak din ng gobyerno?
Opo.
Opo, Ma'am Cha, yun din po ang pinag-aaralan natin ngayon. Medyo komplikado lang po kasi pag pinag-usapan natin yan ng bus, pribadong bus ang ating pinag-uusapan dyan. Pero yan po eh, ano, pinag-aaralan natin ngayon kung paano natin i-implement. So ano po yan, no? Yan din po ang utos ng ating Pangulo ng gawa ng paraan at hindi lamang po sa ibang mode ng transportation tulad ng mga bus, kundi sa ibang lugar, no? Kasi ngayon puro, alam niyo naman po, sa Metro Manila lang po tayo may mga MRT at LRT, no? So pinag-aaralan na po natin ang pagsasubsidize din ng mga bus, hindi lang sa Metro Manila, kundi pati sa ibang mga urban center sa buong bansa, sa Visayas at sa Mindanao.
Okay. Opo. Sec, ito lang po, pasensya na po. May mga nanonood ngayon sa atin na nasa public transport sector, nagtatanong, kasi nga po itong LTFRB nagkaroon ng kampanya laban sa overloading.
Opo.
Tama naman, wala hong question doon.
Opo.
Pero sabi nila, ang hindi natitignan ng LTFRB yung katotohanan na kaya nag-overloading yan, wala namang pasahero, kulang sa masasakyan.
Kasi kulang sa supply.
Eh itong LTFRB pala ho, hanggang ngayon, hindi pa nagbubukas ng linya doon sa mga may aplikasyon.
Yes. Tama po.
Ano ba problema sa LTFRB, Chair? Ano, Secretary?
Mabagal po talaga, Kuya Ted. Kaya po ako halos araw-araw talagang pinupukpok natin ang ating mga kawani sa LTFRB. Pero ang bagal po talaga ng proseso, napakahaba, napakatagal. Kuya Ted, may mga iba dyan, taon ang binibilang, hindi po buwan. Taon ang binibilang po ng mga ano, no, ng mga authority para bumiyahe. Kaya po talaga, kailangan po talagang i-reforma na to ng todo-todo. Ano po, yan po ay tinututukan natin, Kuya Ted, no? Pero aminado po ako, talagang napakatagal po at napakabagal po ng approval process sa LTFRB.
Kailangan pa bang mismo Presidente ang mag-instruct sa kanila para bumili sila?
Ngayon po, may mga na-release na po silang iba na matagal nang nabinbin, pero it's still not enough, Kuya Ted. Kailangan bilisan pa lalo. Marami po kasing mga requisitos, Kuya Ted, no, na tingin ko sa aking palagay, no, dito sa initial review namin, eh hindi na kinakailangan, no? Parang masyado nang makaluma at repetitive. At ano po, ano, kailangan po din talaga i-automate na yung sistema dito sa LTFRB kasi ito nga po, nung isang araw lang po, nung isang linggo ay nasunugan po dyan, no, sa LTFRB at marami pong nasunog at dahil po doon, nahinto po ang buong operasyon ng LTFRB dahil lang po doon. So ano po talaga, no, napakaluma, napaka-antiquated ng mga proseso at ng mga sistema na kailangan na talagang baguhin, no.
Ano
Ano po to, kailangan talagang tutukan to at talagang ano, no, kailangan maayos na ito once and for all, Kuya Ted.
Ano ang cause ng sunog?
Iniimbestigahan pa po, Kuya Ted, no, kung ano ang naging cause. Right now, wala pa naman tayong nakikitang foul play or anything like that, no.
Okay, sige po. Opo.
Pero ang ating Bureau of Fire Protection, iniimbestigahan na po yung causes ng sunog.
Okay. Sir, ito lang po, meron pong road crash na nangyari sa Taguig, ano? Ito ho kasi involving, magkaiba ho naman sila, no? Pero halos magkasunod lang na araw, mga dump truck. Meron pong isa patay dito, grabe yung pinsala. Mga dump truck na nawalan na naman ng preno.
Ng preno.
Opo, ano, di ba meron kayong campaign dito po sa mga dambuhalang truck na ito?
Opo.
Pati ho itong mga dump truck na halos araw-araw may problema eh.
Opo, kaya po kailangan talaga, no, baguhin natin yung hindi lang yung sistema, pero i-improve natin yung infrastructure ng roadworthiness testing, no. Ang problema po, Kuya Ted, is kulang na kulang ang capacity ng gobyerno para i-test ng tama itong mga malalaking vehicles tulad ng mga truck at mga bus. Kaya nga po, alam niyo naman, Kuya Ted, no, ito ay hindi na lingid sa kaalaman ng marami. Ang testing lang sa bus tsaka truck, eh, tinatawag nila atras abante. No, hindi talaga yan ano, hindi talaga tinetest yan eh. No, kasi nga kulang ang capacity at hindi din maayos ang sistema, marami pong nakakalusot, no? So, kailangan talaga unang-una eh mag-invest ang gobyerno at pati na rin ang private sector dito sa pagte-test ng mga malalaking vehicles, no, itong mga articulated vehicles. At kailangan din talaga maayos yung sistema. Yan po ang tinututukan natin ngayon. Hindi lang talaga ganun ka bilis at ganun kadali kasi nga wala talaga tayong kulang, kulang na kulang talaga ang infrastructure natin to test large vehicles.
Opo, pero sa usapin po ng competence din ng mamaneho, kasi ito ho,
Tama po.
kasi napakadaling sabihin na nawalan ako ng preno eh.
Tama po. Yan din po, kailangan din pong ayusin yan. Marami din pong nakakalusot na ano, no, na at masyado pong madali, Kuya Ted, no. At meron po kaming mga ilalabas in the next few weeks, no, na mga pagbabago talaga dito, lalo na sa driver's licensing ng mga trucks and buses. Kasi yan po talaga ang mga napaka-importante, no, at kailangan maging very strict tayo dyan, lalo na dun sa hours of ano, no, of training, no, sa parang eroplano, Kuya Ted, hindi ba? Ang mga piloto may required hours sa eroplano bago sila bigyan ng lisensya. Tingin po natin, kagaya ng ibang bansa, kailangan ganyan din po ang mga truck tsaka sa mga bus. Hindi po kagaya ngayon, eh kung ikaw ay driver ng jeep, eh napakadali mong makakuha ng lisensya para magmaneho ng truck.
Opo.
No, eh alam naman natin na ibang-iba 'yon, no.
Opo. Opo.
At yun nga, it's roadworthiness testing, kailangan din talagang ano, no, mag-invest tayo para matest talaga ng tama itong mga malalaking vehicles na ito.
Opo. Sige po. Salamat sa inyo pong panahon, Sec, kasi ito'y napaka-importante ha,
Napaka-importante po talaga, no?
na malaman po ng mga kababayan natin ang ginagawa ng Opo.
At buhay po kasi ito, Kuya Ted, no? Lalo-lalo na sa mga truck at mga bus, no? Nakakamatay po itong mga sasakyan na ito, eh.
Opo, opo. At ang inyo rin pong report sa bayan dito po sa mga update nga sa mga proyekto po ng ating pamahalaan, particularly nga po itong mga tren na ito na inaabangan po natin.
Opo, opo, Kuya Ted. Makakaasa po kayo at mga kababayan natin na base sa direktiba ng Pangulo, eh, talagang papaspasan po natin nga ito at finally, after decades, eh, napakadaming taon nang naghihintay ng mga kababayan natin, eh, magagamit na po nila itong mga tren na ito.
Sige po. So, kumbaga, Sec, tulog-tulog pag may time, ha?
Ay, eh, di ko, nakakatulog naman po, Kuya Ted.
<laughs> Opo.
Opo.
Salamat na marami, Sec, sa inyong pong panahon.
Salamat po, Kuya Ted, Ma'am Cha. God bless po.
Thank you.
True FM.
Secretary Vince Dizon sa napaka-importanteng mga issue dahil ang pinag-uusapan nga po ay public transportation.